Pahiram mo ng bigas kahit ilang salop lang. Wala kaming pangsaing ngayon. Eh sabi ng anak ko, magpapadala daw siya, ipakrab daw niya.
Oh. Na ano?
Eh, eh mahal yung shifting fee. Kaya, kaya inutusan niya muna akong manghiram. Sabi niya, ma, yung malapit sa'yo ang puntahan mo para hindi ka na lalayo.
Naku.
Eh, ikaw yung naisip ko. Sige na. Aling I T, pahiram mo ng bigas. Pwede pahiram muna kahit ilang salop lang.
Ay naku, bigas.
Wala kasi talaga kami pansaing.
Malabo, hindi ako nagpapautang eh.
Wala kaming pansaing ngayon. Eh sabi ng anak ko, magpapadala daw siya, ipakrab daw niya.
Oh. Na ano?
Eh, ipakrab daw.
Ay baka ipag-grab yun.
Ay, ay hindi raw pwede. Ngayon, ipalalamove na lang. Eh, mahal yung shifting fee.
No.
Ay, ang tagal, hindi yata napadala.
Oh.
Eh, wala na kaming pansaing ngayon. Kaya inutusan niya muna akong manghiram. Sabi niya, ma, yung malapit sa'yo ang puntahan mo para hindi ka na lalayo.
Naku.
Eh, ikaw yung naisip ko. Sige na. Sige na.
Hindi kasi na talaga ako nagpapautang lalo na kung bigas. Pasensya na.
Eh, kahit kunti lang, pahingi muna. Hingi na lang kung ayaw mo utang. Hingi na lang. Para may maisaing lang kami kasi walang-wala talaga akong pera. Wala naman akong maibenta.
Ay, teka, sandali. Sa loob ng bahay, iba kasi pag dito sa tindahan na bigas.
Talagang madalas ako magigipit.
Teka lang ah.
Hindi ko nga alam ba't ganito yung swerte ko. Lagi na lang wala. Sige na.
Teka, teka, sandali. Sa loob ako kukuha.
Sa loob pa?
Oo, kasi iba yung pagka dito sa tindahan.
Ay, Diyos ko, ang init na. Minsan uulan, minsan iinit. Kaya nagkakasakit ako sa ulo eh.
Plastic ko na lang din ah.
Mm-mm. Sakit na sa ulo yung problema. Lagi pang ano, walang pera. Ay,
Ito, dapat bibigay ko to sa pamangkin ko kanina.
ah, nawala din silang masaing.
Oo.
Buti marami kayong bigas eh.
Mahirap din.
Salamat, Aling I T.
Importante talaga yung bigas ngayon.
Kahit ano, minsan pag walang pangsaing, ilulugaw ko na lang ha. Kasi marami kami eh. Ang hirap talaga ng buhay, ang mahal ng bilihin. Ang hirap mag-budget ng allowance. Mabilis maubos ang pera.
Alam mo, luluwag yung budget mo kung yung mga pang sarili mo, ilalaan mo sa pagkain.
Ay, wala. Nag-ayos lang talaga. Ako pala ayos lang. Wala namang pera sa pag-aayos. Make up ko nga, mga luma-luma na pinagdudugtong ko lang nga yung lipstick eh. Sige na nga.
Ay, naku.
Sige na, salamat ha.
Sige.
Salamat.